Una talaga yung magkapatid. Ay, walay. Magandang araw mga kabruto. So ngayon nga isusubukan natin yung mga pang norte natin, no? So first time ko silang itotos. Diyan lang naman sa medyo malapit lang muna. Kasi hindi naman sila rumorondo ng malalayo. So susubukan natin sila. Tingnan ko kung ilan sila. Yung mga hindi ko natutos dun sa south, yan, lahat yan isasama natin. Pero lang tong naglilimlim na to. Yan yung iba. Ito pwede to. Yan yung mga yan. Ilan sila. Titingnan ko, bibilangin ko tapos update ko kayo mga kabruto. Yan, ito kasama to. Yung mga blue check natin. So yan mga kabruto, i-box ko lang sila. Tara.
Meanwhile,
Yan mga kabruto, huling sulyap sa kanila. 11 birds. Mostly blue check. Meron lang dalawang grizzle. Tapos may blue bar white light. Tapos may parang, ito tensil, sa yan? Tensil yata ito. Yung kung tawag dyan. Kaya mga bruto, susubukan natin sila, no? Malapit lang naman. Kaya lang ang ano dito, hindi sila naronda. Kaya ay pilitan tayong ano sila, itos. So may ilan lang na naiwan na hindi ko na isama gawa ng may mga nilimliman. Pero sa susunod, yan naman ang ibabato natin. So yan sila mga bruto, karga ko lang sa motor tapos biyahe na tayo. Pero malapit lang yun, promise. Update ko kayo kung ano yung mangyayari sa kanila. Bye bye.
11 minutes later.
So yan mga kaburguto, dito nga tayo sa release site natin. Maganda yung area. Yan, so bibitawan natin sila. Baligtad. Yeah. Uy kayo ah. Ay pa nila lumabas. Ay walay. Watak-watak sila oh. 11 birds, watak-watak.
Palayo sila sa area natin. Dito yung area natin eh. Dito dapat sila. Pwede. Yun sila. Dito sa naghanap ng mga pagkain. Ano nila, na lahat. First time tayong mawawala ng 11 birds. Doon sila, oh. Doon sila nag-anuhan. Taliwas sa area. Eh, wait, dumapo na sa poste. Kaya, mga boss, mga kabruto, wala man lang pumunta sa kabilang side. Sa abangan sila sa loob. Doon sila, dumapo yung iba. Baba.
A few inches later.
Mga kaburguto, update lang. Andito na tayo sa loob. Pero mukhang wala pa yung mga... Ay, may nakita na akong sign pala. Mukhang wala pa yung mga warriors natin. Napalayo kasi instead na sa ano lang, sa bandang taas lang, wala akong makita magandang spot. So lumayo ako ng konti, naghanap ako ng magandang spot. So kanina yung base dun sa ano ko, tansya ko sa kanila, hindi pa yung nakakauwi agad kasi palayo sila sa loft natin. Paliwas sila din sa direction ng loft. So yan, abang-abang tayo mga kabruto. Habang nag-aabang, tingnan natin yung mga naka-view natin na nakapasilip ko sa inyo. Tara.
1 hour later.
Kaya mga kabruto, mukhang may dumarating. Ito nga, si White Light. Oh, yung blue bar na White Light. Asawa ni Batman. Ano yun? Siya pa lang ang first bird natin. Alas 2 pa sila binitawan. Anong oras na? 4:36. Uwak oh. <laughs> May uwak. <laughs> Ano yung uwak? Nabol pa ng uwak ah. Saan na yun? Ayun. Ayun oh. Eh. Nasa bubong na siya. Wala, may mga uwak. Hinahabol sila. Ang dami. Sana bumaba na siya. Andun siya sa malaking bag. Ayun na siya mga kabruto.
Andiyan na yung white light eh, asawa ni Batman. Ayun o, sa bubong. Siya palang unang dumating. Oo. Sinama ko yun eh. Hindi, yung blue bar na white light. Ayan o. Ayan mga bro. First bird natin. After 2.5 hours ngayon lang nakauwi. Grabe. Uwak yan. Ang daming uwak eh. Uwak ba yan? Ayan mga bro to, ngayon lang may umuwi. Ayan. So antayin pa natin yung ano, 10. 10 <laughs> na lang. 10 na lang eh. No? Antayin pa natin yung 10.
So yan, good afternoon mga kaburukto. Mag-update lang tayo sa toss natin kanina na 2.5 kilometers away. So napakalapit lang nun. Tinos natin 11 birds natin. Yung mga hindi natin na toss, so sila na yung mga natitira na hindi natin na isama doon sa 9 na ibon at saka sa 5 na warriors natin. So yun nga, walang umuwi mga kaburukto maliban sa isa lang. So 1 out of 11 tayo doon mga kaburukto sa toss na yun. Medyo malungkot na pero ganun naman talaga. At least nasubukan na natin yung ano, yung kapasidad nila. So eto, yan lang ang umuwi. Si White Light. Ang hindi umuwi yung asawa nito. Ganito yung kulay velvet. Erickkohfiloft yun eh. Tapos, sino pa ba mga hindi umuwi? Karamihan sa mga hindi umuwi, yung mga, ano natin, mga blue check na dito nakapwesto. Yan. Tapos, yung dalawang magkapatid na Grisel na kapatid nila 10-10-10. Kapatid din ito. Yung lagi kong hinahagis yun. So, in-expect talaga na makakauwi sila pero hindi rin. Matagal-tagal naman silang nalipad eh. Malayo-layo na natin na dito pero wala pa rin. Tapos, sino pa ba? Basta ang dami nila. Ang dami nilang binatayan. 11 sila eh. Yan, balikan na natin sa video kung ano yung mga itsura nila. Pero yan, bad news, 1 out of 11. So, yun nga. Pero syempre may bukas pa naman. Aabangan pa natin sila bukas. Update ko rin kayo kung uuwi pa sila bukas mga kabro. So yun lang. So, yun yung update natin sa 11 birds na tinos natin. Malapit lang yan pero mawala silang ano, training. Wala rin masyadong run. <coughs> Excuse me. So yan, mga kaburuto. Bye-bye.
Tomorrow for sure.
So yun mga kaburuto, mag-update lang tayo sa ating toss kahapon, yung 2.5 km toss. Wherein nag-toss tayo ng 11 na ibon. So ang mga kauwi nga mga kaburuto is tatlo. So ito, kakauwi niya lang ngayon. Yan, asawa ni 10-10-10, kakauwi niya lang ngayon. Nakita ko pa yung pagdating niya. Ito, kanina rin nakita ko rin yung pagdating. Ay, hindi, hindi ko naabot. Abot ako lang dito na siya sa loob. Naabot na niya nasa labas siya. Kapatid to nila Wapo. Tapos, yung unang umuwi kahapon to. After 2 hours, umuwi na siya.
So mga kabruto, ibig sabihin, 3 out of 11 tayo dun sa toss natin. So, hindi siya magandang balita kasi naubos yung ibon natin. Pero ganun talaga, kailangan natin subukan yung talino nila. So, ayun, bad news pero okay lang yun. At least may nakauwi pa rin. So, mga kabruto, dito lang tapos yung video natin sa 2.5 km toss. Update ko na kayo sa mga susunod na mangyayari sa ating loft. Yun lang, bye-bye.